So yo, what's up mga brad, gusto nyo bang makinig sa sound test nitong aming M C V D eighteen apat na box loaded by live eighteen point four? At sa hindi ko pa ipagpatuloy itong sound test namin mga brad, ay isi-shout out ko lang itong nag-order nito, M C V D eighteen apat na box, Mister Almir Sudihana Lisondra ng Surigao City.
So ngayon, isa-sound test na po to namin, pero palaala po mga brad, tig dalawang box lang po ang isa-sound test namin. Baka bumigay po yung aming seven three seven na intake amp. So yan, sa hindi pa namin to ipadala kay Mister Almir Sudihana ng Surigao City.
At take note mga brad, yung sound test namin ay pinahinaan lang po to namin dahil may kapitbahay po namin dito na matanda ay hindi po maganda ang kalagayan.
At dito po tayo sa likod. So yan, kahit saan po dito magsaksak si Mister Customer ay pwedeng pwede po yun dahil naka-connection po yung dalawang speak on. At dahil wala po tayong mid-high box dito mga brad, so ito lang po ang isama natin sa pag-sound test. Ayan, pakaalikabok. Yan. At tig dalawang box lang po muna ang isa-sound test natin. At itong, at itong music na ipi-play namin mga brad ay ginagamit lang po ito namin sa pag-sound test. So yan, napakinggan naman po natin yung dalawa, ito na naman pong dalawa. So lipat po muna natin yung speak on. Ang nakakaganda po nitong ating mga box na M C B mga brad ay kahit nasa likod po kayo or nasa gilid po kayo ay maramdaman po ninyo yung bass. Dahil hindi po to battle box design. Yan. Yan. Maramdaman po ninyo ang bass kahit sa likod pa kayo at sa takiliran. So ngayon pakinggan na naman po natin yung sa kaliwa. Ibang music po ang piplay natin doon sa kaliwa.
D J Michael Remix.
Magbago na dahil sa'yo.